7:30 AM pa lang, medyo mainit na, oh. Parang patanghali na ang oras. Ang dami nila, oh. Anong tawag niyang ibon na yan, oh? Mahahaba yung paa. Tikling ba? Ay, tikling nga. Ano ba yan? Hindi pa man yan sila maghihiwalay. Ayun, tingnan mo, oh. Sama-sama talaga sila. Hindi naghihiwalay. Ang cute nila.